Ah! Chong! Ay, Chong, ang talino mo ah. You're so awesome. Isipin mo, iniisip ko pala yung unang proseso ah. Ha? Yung pag, paglagari ng kawayan, paggawa ng kubo, ginagawa mo na agad.
Anong lagari ng kawayan?
Bakit?
Ha? Ito.
Ah!
Tinapay ang nilagari ko. Kasi wala akong makita ng kutsilyo, kaya ito ginamit ko. Oh, oh hawakan mo. Oh, oh, oh.
Ay! Sandali, bakit dumiretso sa liig ko yan?
Mm, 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 mm. Yan, oh.
Tinapay.
Teka muna. May problema tayo.
Ano?
Nakakalimutan ko magdala ng pampahid ng mantikilya.
Ah, alam ko na. Alam mo naman ako, Girl Scout. Tutal, nilagari mo na. Walang problema. May dala ako.
Pero ka, peram, peram.
Aha. Eto. <laughs> Mamatay tayo sa tetano.
Pwede na.
Pinuputol ang isang kawayan ayon sa sukat na kailangan. Depende ito kung saang parte ng kubo ito gagamitin.
Ano? Paano? Anong gagawin?
Hindi ba, ano, mapurol? <laughs> Hindi, joke lang, joke.
Hindi ako nag-aalala na, oh, baka magkasugat ako, or baka ako ano mangyari. Kasi sobrang determinado akong manalo.
Ah! Shucks! <laughs> First time kong, kumbaga yung hard work na ginagawa ng lalaki, ngayon ko lang na-experience yun. Kung anong ginagawa ng lalaki, kaya ko rin. Ang tigas naman ito, <laughs> pinili mo.
Magawa kaya ng ating mga celebrity magkukubo ang magputol ng kawayan gamit ang kamay na hindi nila laging ginagamit? Abangan!
Ang hirap! Gawa ng bahay.
Sa loob ng isang oras, finish or not finish, pass the pepper.
Isang kawayan?